Mata-mata ko na maga kasi pa nag-umaga. Akyat tayo sa itaas. Umuulan. Huwag na kayo magtaka kung bakit lagi ako nakasweater pagising. Kasi nga po, yung taas namin ay open pa. Umuulan. So, pakita ko yun sa inyo yung nakahanda ng studio ko. Ito, hindi pa talaga tapos tong bahay namin. Oh, may mga sampay pa. I see. Yung second floor ko. Oh, nagre-rain-rain. Umuulan na naman. Ay, yung mga hayaman. Halaman ko sa terrace. Ayan. So, ito, dahil hindi pa tapos, dapat ito yung kwarto namin. Naisip ko maliit kasi may baby pa ako. Kay Dari na lang. Kasi, apat lang naman na kami dito. Ginawa ko, kinukortinahan ko kasi nga, oh, open pa siya. Hindi pa talaga tapos to. Second floor. So, ginawa ko, nilagyan ko ng kortina. Oh, dito ako mag-i-studio. Yan. Yan, yung mga gamit ko dito, naka-ready na sa aking concert. Ah! Concert. Ngipin ko may pala. Concert. Yan, microphone ko. So, dito ako uupo. Tanggalin ko muna yung pala ng ipin ko nung napansin. Ayan. Mm. Ito lang. Bintana din to eh, sa kabila. Ah. Hindi nakikita. Kasi tinakpan ko yung microphone ko kasi sobrang lamig dito sa itaas. Malamig tong bahay na to. Namag-, namugto tuloy yung mata ko kasi umiyak ako. Nalulungkot talaga ako minsan. Yan. Bintana yan. Puro halaman yung terrace ko. Pag umaga yan yung sakit ko, nalulungkot ako pag morning. Wala na pag nag-iisa ako. Ayan, dito ako upo. So, kakanta ako. Ayan. Tinakpan ko lang kasi hindi ko pa to nagamit bago pa tong bili. Di ba nakikita nyo na doon ako kay ate kumakanta kasi may wifi. So, nagpakabit ako sa pamangkin ko na si Dini Jean ng wifi. Ayan. So, dito. Naka-ready na yung table. Pero hindi ko pa talaga ito nakantahan kasi yung cellphone ko pabaog-baog. Ito nga itong ginagamit ko ay Sira na, nangingitim na nga yung is- screen. Kasi panahon pa to ni Kupong-Kupong. Kasi ang ginagamit ko talaga noon ay keypad. Kaya hindi pa talaga ako marunong masyado sa touchscreen. At saka nagtatrabaho ako noon. Yun lang, mahawakan ko lang yung cellphone sa break time and then pag-uwi. Tapos pag nasa sasakyan, hindi rin ako nag-aano ng cellphone kasi nahihilo ako, nasusuka. Hindi ko alam kung sa mata ko ba o gano'n na talaga yung aking ano. So, kaya hindi talaga ako, mangmang pa talaga ako sa cellphone. Ito naman sa aking anak. O, ayan. Ayan. Nandito lang yan. O, di ba yung ano namin? O, tapos, pag nainitan ako, so, i-open ko lang yung bintana. O. Ang lamig dito, naka-sweater talaga ako pag natutulog. Kasi yung anak kong bunso, as in, ang lakas ng electric fan. Alam mo naman tayo pag tumatanda na, oh. Diba? Mm. Dito lang. Hindi na siguro ito matapos. <laughs> Wala na ako ng pag-asa sa bahay ko. Hindi na matapos. Wala na akong trabaho. Ah. Ah, kurtina lang kasi pag napaayos ko yung isang cellphone, nawalan kasi ng boses, hindi mo pwedeng magamit sa video okay kasi wala nga ang boses. Kaya hindi ako nakakanta. So, yan lang yung means labangan ko dito. Kaya umuulan, dapat ma mamaya punta sana kami doon magpa mga request ng doktor sa anak ko. So, magpaano sana kami. Ultrasound niya sa dibdib. Ultrasound daw muna, wag daw agad-agad magpa C T scan kasi delikado. Yan, umuulan talaga siya. Kaya tambay lang ako dito. Ayan ang aking sitwasyon dito. Kasi hindi pa siya finishing. Mm, yan, ang pangit pa. Kaya takpan mo na ng kurtina. So, tulog pa yung baby ko. Kaya, hello, bye-bye. Thank you for the watching.